Hello mga kalugar! Dito mapapansin nyo sobrang init pero signal number 1 po yan sa amin, pero kinabukasan aamban titigil at panandali ang ulan, pero tuloy pa din kami sa paggawa, kahit basa ng pawis at ulan tuloy pa din, kasi kung hindi kami gagawa ay wala kaming mauuwi sa pamilya namin, kaya sa mga batang mag-aaral at mga estudyante, sikapin niyong makatapos, huwag kayong panghinaan, alam kong marami pagsubok ang inyong mararanasan at dadaanan, tuloy lang, gawin niyo lahat ng paraan para makatapos. Para sa inyo ang video na to, maging inspirasyon sana tong video na to para magsipag kayo, huwag sana kayong malihis, kasi pag nakatapos kayo magiging maganda ang buhay nyo, at para sa magiging pamilya nyo. Mahirap ang ganitong trabaho kaya sasalaminan nyo kami, kailangan nyong maranasan ang hirap bago makamit ang sarap, dyan mo makakamit ang pangarap, yan yung kayamanan na hindi kailanman mananakaw, kaya magulang nyo ginagawa ang lahat para makatapos kayo. Kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-like and share, baka makatulong tong video na te sa iba at mga kabataang nag-uumpisa. Maraming salamat! At para sa Barangay Muzon South, tuloy pa din ang aming serbisyo para sa pagbabago ng ating lugar. Maraming salamat sa aming mabuting kapitan, Kap Edgar Celes na walang sawang tumulong at mabait masipag na kagawad, Kagawad Aurelio de Monteverde, at lahat ng kawani ng aming barangay, lahat kami ay tulong-tulong para sa pagbabago at para sa ikauunlad ng aming pamayanan. Para updated kayo sa lahat ng gawain namin sa ating barangay at ganitong video, please follow my page and YouTube channel, Kalugar ni Eduard. Maraming salamat.
Di nyo na pwede masisi ko ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilaban, sinugal, ginapang, minahal. Katagalan natutunan ko rin tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala pa naman ang alabang. Kinalakihan na galingan ng galingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayo na malayo na malayo na palayo, narating patay ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin, di ko pwede pakitaan na bitin. Mga tenga na kalang busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ako sasablay, matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pamatay.
Na napasarap mag-rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilala ng tao.
2 days later.
Daming nagtulak sa akin, palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog, kailangan pag malawak ang sakop, ikaw din ang talo sa laban. Pag
3 days later.
nabalot ng takot kung saan ka aabot, takutin lahat ng mahahakot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na napala. Paano ko hindi ko ginawa? Yung iba di makahalata, malaki na anak kataya. Marami na pwede mawala, kaya di na pwede pabaya. Hindi pwede puro mamaya, baka sa huli mapahiya. Totoo na parang himala lang simula sa iba ba tiningala. Matagal ko din na kinapakadagawa, di madapa yung kalidad, di mo na kita binabaan. Na marami pa nagdududa, puro kilos ang inuuna. Ngayon kita mo namumunga, tumutubo na. Napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag umaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko. Literal na may bago kang aabangan sa tuwing may ilalabas na bago. Yan ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi, para mas lalo sila ganahan na yung mga bago ko hanapin. Yung iba naman na bababawan, pero di na para atupagin. Di kasi nila maunawaan na yung bulsa ko pinapalalim. Kahit papaano naman naganap ako paunti-unti, gumalaw ng pino, hindi maitatanggi. Iba di na laking munti, tila may anting-anting. Sa galing himala yung kunting naging kambing. Sa dami ng hinain na putahe, pwedeng akalain malaking kantin. Yung iba nakahalata na sa pangalan at plaka, nagiging malala bigla, lalo pagpabaliktad na binasa. Pag gumagawa, ginagawa, magagawa, maiba lang ang lasa. Para maipakita ko din na din ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pang nananabik, kasi meron ang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa kaya ko neto dadalhin? Subok na subok na yung lagi niyong sinusubok nun. Yung mga nanubok, yung ilong umusok, tsaka kumulutumbong. Ito na ngayon yung mga sinabihin yung gonggong. Sa tuktok na kami tumutungtong, ito yung hindi niya matutunton. Tsaka ramdam nyo na rin, pataas kami ng pataas. Kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas. Sa amin na tong palabas, pabanas kaya ng mabanas. Pagkausap ang Pinas, pasok kami dyan.